Hi guys! It's story time pa rin! Itong story ko is about pa rin doon sa anti-rabies ng anak ko. Dahil hanggang 4 dose yung kailangan na maturok ni K2. Syempre, gagawa tayo ng paraan para ma-less yung mga gastusin. Kasi be, sa pamasahe pa lang, pabalik-balik be. So ito na, kahapon nga bumalik kami and expected ko talagang magagamit ko yung PhilHealth ko dun sa pangalawang dose. So sabi kasi sa akin kapag ka na okay daw yung PhilHealth ko, yes, hindi na ako magbabayad from second dose hanggang fourth dose. Dapat nga from first dose. Kaso nga lang, Saturday noon, sarado nung PhilHealth eh. Eh ayoko naman na hintayin pa yung Monday bago maturukan si K2. Kasi hello, sa face yun, mabilis umakyat yung rabies sa utak kapag dito banda sa ulo. Kaso nga lang, kahapon, yung problema, pagpunta namin doon sa PhilHealth, hindi pala agad-agad yun. Kailangan ko pa pumunta doon sa PhilHealth, sa mismong main, dito sa Naga City, para mai-update. Kasi yearly daw kasi yung nag-update. Let's say, nagamit ko siya last year. Tapos, by this 2014, i-update ko ulit siya para magamit ko ulit. So, binigyan kami ng requirements. Merong mga requirements na kailangan ko pa umuwi dito sa bahay bago kami makagamit ng PhilHealth ko. So, te, halos 1 hour yung biyahe dito sa amin and ang layo. And yung pamasahe namin pabalik-balik. Uuwi na sana kami kaso meron akong naisip. Nakakatuwa guys kasi tinry kong pumunta doon sa Malasakit. Alam niyo yung Malasakit sa mga ospital? Di ba usually merong mga ganon sa mga hospital? Kahit private be merong ganon. At dahil meron naman na kaming number, pumunta muna ako dun sa anti-rabies clinic. Sabi ko sa kanila, wait nila ako, may pupuntahan lang ako. So, pinauna lang yung iba. Bale, kapag bumalik ako doon, hindi ko na kailangan pumila. Pasok na lang ako doon sa loob. So, ang ginawa ko, pumunta kami doon sa Malasakit sa bandang likod ng BMC, ay sa bandang likod ng emergency building. Tapos, be, pagdating ko doon, ang saya. Konting papers lang yung hinanap sa akin, two valid IDs lang, tapos yung green card, tapos may pinil-upan lang ako ng konti. Pinil up ko lang yung mga kasama ko daw sa bahay, tapos anong trabaho, tapos nilagay ko doon yung mga sahod per month, ganon, yung mga ano, yung mga nagagastos namin sa isang araw, ganon, be. Tapos ang nakakatuwa pa, be, very accommodating sila dun sa Malasakit office. Yung hindi ka maaalangan lumapit talaga. So after ko nun magpa-xerox ng mga ID ko, pinapasok na ako agad dun, be, walang pila, ang sakto pa. Tapos pagpasok ko, in-interview lang ako konti kung ano daw, kung In-interview lang ako konti, yung mga sinulat ko doon, tapos yung ano ko, kung anak ko ba daw to, saan ba nakagat, ganon. Tapos be, ang nakakahiya pa, itong anak ko kasi, yung mukha niya is may pagka-Phil-Am. Tapos ang ginawa ko, tinago ko yung mukha, bumili ako ng mask, tinago ko yung mukha kasi baka hindi naman kami bigyan, kasi baka isipin, di ba, foreigner yung ama, kasi nga, ang ano, parang hindi kami nakakaawang tingnan. <laughs> Di ba? Alam niyo naman dito sa Pilipinas, kapag ang may gantong malaman na may foreigner ka, ibig sabihin, parang ano nila, ang nasa isip nila, ah, mayaman, gano'n. Tapos ito anak ko, hindi ko pinalapit dun sa interview, sa nag interview sa akin. Sabi ko, iwan ka lang dito sa upuan. Tapos <laughs> tinakpan ko yung ama, yung ilong niya hanggang dito, be. <laughs> Kasi baka hindi naman kami bigyan, pero nagbakasakali pa rin ang ate nyo. So yun, tinanong ako kung magkano daw yung kaya kong gastos. Be, yung ano, yung tetano na yun is 1,095 pesos. Doon sa loob ng BM, sa loob ng pharmacy, doon sa loob ng hospital. So sabi ko, 500 lang po yung kaya ko. Tapos yun, chika-chikahan kami nung ano, ang bait nung ma'am, ang bait, promise. Hindi ko alam kung sa lahat ng malasakit na kahit saan dito sa Pilipinas ha, pero promise dito sa Malasakit sa loob ng BMC, ang babait nila, hindi ka mahihiya. Tapos be, ito nga, nakita niya pala yung anak ko. Halata pa rin pala kasi yung mata niya, tapos yung pilik mata, kitang-kita. Tapos yung bandang dito ng ilong, sobrang tangos kasi niyan. Nakita pa rin niya, kaya tinanong pa rin niya, oh, nasan yung tatay? Charing! Tapos yung chika-chikahan kami, be. Tapos sabi niya, o sige, bigyan kita 700. Linagay niya dun sa resibo ng pharmacy na 700 yung ginagrant na ibinigay niya sa akin. Sobrang saya kasi from 1,095, yung bibigay ko na lang or yung gagastusin ko na lang is 395 kasi ginrant, binigyan niya na yung 700 peso. Para daw meron pa akong pamasahe pa uwi. Para daw meron pa kami pamasahe pa uwi. O, diba? Ang bait ni Lord. Tapos yun, nabili ko na yung gamot. Tapos diretso na kami doon sa paturukan na clinic ng anti-rabies. Tapos yun, dire-diretso na. So, bale ngayon, ang problema ko na lang is dalawang dose. Kailangan malakad ko na yung mga papeles ng PhilHealth para wala na akong babayaran sa pangatlo at sa pangat-apat. <laughs> Diba? Ang saya! Kaya kung sino man yung nakaisip ng malasakit na yan, naka-imbento ng malasakit na yan, kung tatakbo ka po na presidente sa susunod na termino ng pagka-presidente, promise na lahat na makakasalubong ko, sasabihin ko sa kanila na ikaw ang may pakana ng malasakit. Buong angkan ko, sasabihin ko na iboto ka! Ganun kalala, ganun talaga akong nagpapasalamat. Literal na malasakit talaga ang malasakit na yan. Charis.
So guys, kung kayo ay merong mga pangangailangan about hospital bills, huwag niyong kalimutan lumapit sa Malasakit. Ang ganda or ang bilis nila magbigay, promise. So yun, story time lang.